Kaya par, ito na yung dulo niya oh. Ano masasabi mo?
Popo.
<laughs> Nag-explore lang kami.
Explore, explore. Ayan, oh.
Pinunta namin tong dulo ng Goklobak.
Laba.
Oo. Ah, pasukin natin yung par.
Oh, sige.
Pero pasok lang, wala tayong bibilin kasi may pupunta pa tayo kay Mary's, no?
Oh, kay Mary Aling Sising.
Pasukin natin to, baka malaki rin to, no, par?
Oh, auction.
Oh. Auction. Eh, dito rin tayo sasakay mamaya eh.
Dito tayo.
Oo, tawid tayo sa kabila.
Yan.
Dito, gusto mo doon sa kabila?
Dito na lang kasi may traffic dyan eh.
Oo.
Dito, walang traffic.
Dire-diretso, no? Pang mga tamad doon eh.
<laughs>
<laughs> Ah?
Kung sa Pilipinas may nakatambay dito, no?
Oo.
Ay, gusto ko dito.
Hangin. Oh, malawak din pala to.
Ah, may ano pala ito, escalator eh.
Pang ano yan? PWD. <laughs> Oh, may mga ano pa dyan, outlet par oh. Oh. Napuntahan yung dulo, mga ka-all goods.
Yan, oh, may big stop.
Oh. Papasukin namin yon ni Ryan. Ayan. <laughs>
Ano itong gastro mo?
Oh, Kostroma. Ano yan, mga furniture par.
Ah, para sa akin, oh.
Oh. Ayos to ah. Gala kung gala na naman to ah. <coughs> Eh. Tara dyan. Diyan tayo, tawid na tayo par. Ikutin lang natin par, huwag tayong bumili. No. Naikot ko na ang Warsaw.
Ay, ah, dito, papunta ng ano yan eh.
Zone 2 na yan par.
Saan na yan?
Oo. Kasi ito ang border eh, yung dulo ng tram station par.
Ah,
Kaya pag pupunta ka sa mga border ng Zone 1 at saka Zone 2, yung bus, katulad nun, yung bus, kung saan huminto, ayan, papunta ng Zone 2 yan.
Ito na yan, no?
Oo, Zone 2 na to. Ito, yung border ng tram station, Zone 1 pa lang yun, par. Ah, daming kalapati mga ka-all goods, oh. <laughs>
Kalapati, oh. Kalapati.
Ayan, kalapati, oh.
Kalapate, no? Ang gaganda ng kalapate.
Gaganda ng kalapate dito, ano? Ang daming kalapate, oh.
Ang na ano yun?
<laughs> Mga mabababang lipad. All goods. Hindi na sa amin sumama kasi si Rapi kasi magpapahinga daw siya. O kaya hindi na namin siya niyaya. Pero niyaya namin si Rapi kaso hindi na nga siya sumama. Kaya kaming dalawa na lang ni Ryan. All goods, diba? Bukas kasi kaming dalawa ni Ryan, back to reality. May pasok na si Ryan, may pasok na rin ako.
Pasok pa.
Papasok lang naman kami dito sa may Auchan.
Kunwari, masakit yan, ha? Oh, tiyan!
Auchan!
<laughs> Masakit yan.
<laughs> Kung saan kami bibili ng isda, sa Auchan din. <laughs> Ayos ah.
Parang si tatay. Ano, mamamaril pa.
Mamaril ba yan?
Oo, ko pa.
Camouflage no?
Yan, oh, pagkain, no?
Kain na naman.
Ano tinitinda rito?
Dessert yan, dessert par.
Kala ko ba? Kala ko karne kanina. Ang mga tinapay natin.
Tinapay na naman.
Barbecue na ito. Yan parang mga pang vlog, oh. Yan, oh. Ay, kano pala yan? Pag gano'n, no? Sa <laughs> Akala ko yung vlog.
Pang-handle yan par. Okay, diretso par. Naku, may security na naman. Baka masita tayo rito. Blender. Yo, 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 yo. Ngayon lang ako nakapunta rito talaga par, sa totoo lang. Hindi ko rin to alam, first time ko. Ayan ang mga heavy oh.
Hindi.
Heavy gamit yan par oh.
Magpapaano ka tayo, oh. Pagpapag-ito.
Stig yung mga gamit na yun par. Oh. Tapos par, punta tayo ng ano no.
Akala ko yung RTV ngayon, yung nagkakanta.
RTV no.
ATV. Akala ko RTV.
Oh, tama, matindi ka talaga par. RTV gano'n na, magbibideo ka no.
Oo, oh, video okay. Akala ko hindi.
KTV naman yun. <laughs> KTV bar yun. <laughs> Oh, KTV bar yun eh.
<laughs> Hindi ba yun? Akala ko RTV.
Ah, stig do to ano. Diba?
Ito grocery, oh. Ang ganda ng grocery yun.
Oh, ayan yung Auchan. Diyan tayo mag-ano, magsuswimming.
Ocean. Ocean yan eh.
Oo, Auchan nga. Ayan par, itong hold up natin.
Hmm?
Yan ang maraming pera. Yan nasa likod natin.
Saan?
Ayun, yung dumaan. Maraming pera yun par.
Mamamatay tayo doon.
Sa tax yun. Ito, Big Star. Ayan, Diverse. Diyan ko binili yung sunglass ko par. Sa Diverse.
Ay, nagdadive yan.
Oo, nagda-drive na gano'n yan. Diverse eh. <laughs> Big Star. Papasok ka dyan pag ano ka na, pag Big Star ka na. Hindi ka pa tayo Big Star eh, no?
Yung nagpumasaya pa.
<laughs> Sa divers. Ikot-ikot lang naman tayo pare. Ayun, nakasabay natin sa bus ah. Ayan, divers. Mga ka-all goods. Wala na rito pare.
Ano, Taigon? Ayun ang Asian no, tingnan mo.
Ayan, Asian oh.
Wala eh. Pag ano nga dyan, no, nagtatago ka, no? Taigon pala, sabi niya, no?
Taigon. <laughs>
Taigon.
Check mo yan, par, Taigon. Malay mo, bigyan tayo ng sponsor dyan. Taigon. Ah, mga ka-all goods, Asian cuisine, Taigon. Anong bibilin mo, par?
Shanghai.
Wala ako. Busog pa ako, par eh. Kakakain ko lang eh.
Tingnan lang natin.
Ayan, ito yung mga menu nila, mga ka-all goods.
Tingnan mo yung Shanghai nila, walang laman.
Ha?
Tingnan yung Shanghai nila, walang laman.
Harina lang eh.
Panat.
<laughs> Panat. <laughs> Walang sinabi sa lutong bahay natin, no, par?
No. No, may Asian house dito pala.
Ito, par, oh. Asian House, oh.
Pwede kayo mag-order.
Pasok ka dyan sa Asian House. Asian House, mga ka-all goods.
Meron silang carry, oh. Tsaka one time soup base.
Chili, oh.
Mahal.
Kano, 21?
May betchin din sila, oh.
Oh, MSG. Ano, punta na tayo sa Mary's.
Oo. May KFC rin, ayun. Wala nagbabay. Wala namang nagbabantay. Ay, oh, mayonnaise nila, Japanese mayonnaise.
Madali lang yan. Kaya natin gawin yan eh.
Wala silang pasit kanton, no?
Wala.
Hindi ako bibili. Wala silang Lucky Me.
Wala silang Lucky Me, no? Andiyan.
Ito pa ito.
Saan?
Walang pabalat eh. Pabalat na nito.
Ah, oo nga, no?
Hindi tayo manasok kapag bumili tayo. Magkano ito?
19. Ito yan, oh. Panglumpia wrapper, par. All goods yun, ah.
Ano kaya yung wrapper?
Diba? All goods.
Ito ba yun?
Oo, oh, lumpia wrapper.
Nonon?
Oo.
Mahal?
Mahal, no?
Mahal? Gawa na lang tayo. Harina lang yun eh.
Harina lang naman yun, eh. Kaso matrabaho nga lang, par.
<laughs> Wala, punta na tayo kaya no.
Diba? Ayun, oh, mga pang ano, pang summer, par. At least na nakarating na tayo rito sa dulo. Pabalik na kami. <laughs> Konti lang yung nakita namin sa dulo nitong Goklob. Goklob ba to, par?
Kaya punta na kami kay Mary's Filipino Resto. Mga par.
Tingnan natin si Aling Mary.
Dadalawin namin si Aling Mary. Sana may libreng halo-halo. Sponsor kaya, sponsor kaya, no? I-vlog natin. Na, pupuntahan namin mga ka-all goods yung Filipino restaurant dito. Pero ako, hindi ako kakain. Iba-vlog ko lang. Ewan ko lang si Ryan. Baka maghalo-halo siya.
Tingnan natin kung masarap. <laughs>
Diba? Pupuntahan lang namin. Yan, para kahit papaano, may idea tayo mga Pilipino na kung saan yung ano, kung saan yung Filipino restaurant dito.
Si Aling Mary.
Na Pilipino, nag-iisang Filipino restaurant. Tama ba ako, par? Nag-iisang Pilipino lang yun eh. Yun. Nag-iisang Filipino restaurant siya rito sa Poland. I mean, dito sa Warsaw mismo. All goods, tara. Kaya puntahan natin maya-maya. Alis na tong tram. First time ko rin makapunta dun. Ganon din si Ryan. First time namin. Ha? All goods. All goods? Ayan. Nilive na ni Ryan. Nandito na kami. So, ang nakalagay, 6 minutes walk from tram station. Okay? Okay. <laughs> Google Map? <laughs> Let's go, Google Map.
Ang galing.
Ayan. Ang galing. <laughs> Okay. 6 minutes, ha? Okay. Ganun mo lang. Yan, yan, araw.
Yan ah.
Ayan, sundin mo yung araw. Okay. <laughs> Di ba? <laughs> Naging best friend na naman si Google Map dahil kay Ryan. First time mo yan, par.
Oh.
Ayan, ayan, para mas madali. Oh.
Oh, tingnan mo, magle-left na yan. Oh.
Ay, left.
<laughs>
Left daw. Malapit na kami kay Manang Mary's. Ayan.
Aling Mary, baka naman.
Baka naman, kahit halo-halo lang, maka-discount naman lang ng 5 zloty. Saan tayo? Left, right?
Ba't daw eh?
So, dito.
Right, right. Oh, be safe.
Be safe daw. 6 minutes pa eh. Wala pa naman 6 minutes. All goods. <laughs> Aling Mary's. Yan. Kaya sa mga naghahanap ng Filipino food, yung mismong Pilipino talaga na product, puntahan nyo lang si Aling Mary's dito sa Warsaw. Madali lang naman siyang puntahan. I-google nyo lang mga ka-all goods. Hindi na kayo maliligaw dyan. Diba?
Basta ito, yeah, ito.
Tuturo niya, sundan nyo lang yung Google Map mga ka-all goods. Ayan. Ganito lang kasi ginagawa namin dito pag naliligaw kami. Ayan. Malapit na tayo mga ka-all goods.
Kay Dental White.
Dental white. Hindi yan, hindi yan, hindi yan, hindi yan. Go. Lakad-lakad lang. 6 minutes naman daw eh. Nakalagay, di ba? Okay. Sundan mo lang yan.
Kaya parang maliligaw sa Google Live na to.
Ngayon mo lang ginawa yan?
<laughs> Ngayon ko lang ginawa.
Delikado to. Matalim yan, oh.
Yan ang ginagawa ko kaysa ano, yung sinusundan mo yung araw.
Oo, kasi nagaganon.
Kasi gaganon-ganon ka eh, maliligaw ka eh.
Gaganon eh.
Ay, live mo na lang. Mga all goods. All goods yun, no?
Sabi pala dental dito. Oh. Stomatology. Ayun.
Lapit lang pala tayo eh. Inikot lang talaga tayo ng Trump eh. Andito na po kami kay Mary's Pinoy Restaurant, mga all goods. Ito na siya. Makikita na natin. Ito na po, mga all goods, ang Mary's Pinoy Restaurant, mga all goods. Nag-iisang Pilipino restaurant dito sa Warsaw, mga all goods. Yan, kaya pasukin natin yung loob, check natin yung mga menu nila, mga all goods. Hey, kabayan! Ay, ito pala eh.
Vlogger ka pala. Vlogger ka pala, idol.
<laughs> Kamusta? Dito ka pala eh.
Oo.
Ano? Ayan. Si tropa, nasa lubong namin yan sa ano? Sa ano, Zloty Tarasy.
Ay, oo, eh. Titingin ng sapatos pala, ano?
Oo, oh, di ba? Natanda mo na ako.
Oo. Oo.
<laughs> Ayan.
Ay, sige, basta rin.
Sige, wait lang. Sige, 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 sige. Oo. Dito pala siya, oh. Oo. Mga kabayan.
Vlogger ka pala, idol, no?
Oo. <laughs> Thank you, thank you, thank you. All goods. Nag-iisang Pinoy restaurant dito sa Warsaw.
May sinigang pala dito.
Ayan, ang menu ni Aling Mary.
Dinuguan pa pa.
All goods. Ang dami niyan. May sinigang, iba-iba, mga all goods. May pansit. Ano ba ito?
Ito. Ano to?
Siyempre, hindi mawawala ang kanin.
Buko pandan.
At dessert. Kaya, yan po ang mga menu nila at price nila. All goods.
Ito may buko pandan.
Yan, si Aling Mary, si Ate Mary. Sa akin po, isang...
Yay! Hello! Welcome to Mary's Pinoy Restaurant.
Okay. Sa akin po, ate, isang palitaw at saka dessert lang po.
Palitaw.
Yung itong buko pandan po ba to?
Ayaw mo ng halo-halo?
Ayun, meron pala eh.
Ah, meron pala yung halo-halo na lang.
Yun ang hinahanap namin eh.
Hindi nahanap namin eh.
Ay! O sige, palitan natin. Kasi hindi lang namin nilagay kasi pag winter.
Kasi, <laughs> oo, hinahanap namin.
Oh, yun po yung hinahanap namin eh.
<laughs>
O sige, palitan natin.
Halo-halo po.
Buti pala sinabi ko.
Oo,
Kasi
Hindi kasi
halo-halo.
wala dito eh. Kaya hinahanap ko po. Ayun po, sa akin po isang
pag summer lang kasi yung halo-halo kaya hindi namin nilalagay sa menu.
ayan, palitaw po sa akin at halo-halo. Ayan.
Yan!
Yan, goods, all goods.
Palitaw and halo-halo. Ano pa?
Apo, yun lang po.
Shanghai, yan, tsaka isang kanin.
Sa akin. Salamat po, Ate Mary.
Okay.
All goods.
Wait lang.
Ito yung in-order namin ni Ryan.
Good, good.
Ito lang sa akin. Halo-halo. Ayan. All goods. Ano masasabi mo, Ryan, sa halo-halo?
Masarap to. Mukhang masarap.
Ayos, oh.
Yummy.
Yung sa atin kasi sa Pilipinas, di ba? Ube. Eh, dahil mahirap ang ube dito sa Poland, ice cream na lang. Pwede na, mga all goods. Tara, kain tayo mga all goods.
Kain.
Kain, kain.
Kain. All goods, oh.
Kain tayo mga all goods. Aling Mary yan, no? All goods. Ayan. Sarap nito. Tayo. Sarap. Special halo-halo. Si Ate Mary po, siya po yung may-ari nitong Filipino restaurant dito sa Warsaw na matagal na po siya ritong nag-ooperate na pag may mga Pilipino, siya rin po yung nilalapitan ng ating mga ibang kababayan dito sa Warsaw po.
Wow, thank you naman.
Ayan. Tanong natin si Ate Mary.
Dito sa Poland.
Dito sa Warsaw, dito sa Poland po. Ayan. Si Ate Mary, ayan.
Yes, welcome to MARY'S PINOY Restaurant.
Ayan. Ate, tanong ko lang po, gano'n na po katagal kayo dito sa Warsaw?
Poland?
Opo, dito sa Poland.
10 years.
10 years. Imagine nyo, 10 years.
10 years na tayo.
Ayan.
Ito, ano to ah? Hindi mo lang ako prepare.
Okay lang po yan. Mas maganda yun.
<laughs> Oily yung ano yun.
Mas maganda natural yan. Yan.
Gulo-gulo yung hair.
<clears throat> Buti na lang wala pang masyadong customer pa kayo si ate kasi kahit pa paano, may interview sa ate. Yan. Ate, ano pong masyadong busy time pag dito sa ano sa restaurant niyo?
Talagang pag weekend, overload kami Friday, Saturday, Sunday, yan.
Okay po.
Marami kaming customer talaga.
Kaya po sa may mga gustong ma-experience tong Mary's Restaurant, search nyo lang po sa Google si Ate Mary's po.
Yan.
Andito naman po siya all the time na bukas po tong restaurant. Yan.
Yeah. Open kami ng 12 noon hanggang 8 ng Tuesday till Sunday.
Ayan. Ayan. Kasi yung mga kakilala ko, kakilala ni Ate Mary's. Ayun, yung mga event po, nandun din po siya pag may event dito sa Warsaw.
Yes, mga event namin dito sa Warsaw.
Ayan. Ayan.
Basketball, volleyball, kung gusto niyo po, yung may mga training din kami.
Volleyball, ayan. Ayan po.
By Mars Project, syempre.
Ayan, di ba?
Sa mga volleyball, boys and girls.
Search nyo lang po, Mary's.
Yan. Sa Google, search niyo lang MARY'S PINOY Restaurant, lalabas na yan.
Ayan. Okay. Salamat po, Ate Mary's.
Thank you.
Thank you sa pagpasyal.
Okay. Wala pong ano man po yun.
Tatay ko po.
Kaya kanina, nagtatawanan kasi kami. <laughs> Si Ryan kasi nakisuyo ako na, sige, video na lang, video lang. <laughs> Kaya yan. <laughs> Anyway, salamat nga pala kay Ate Mary at sa anak niya. Ayan. Shout out sa inyo. Salamat sa pagkain. Nag-enjoy kami. Thank you, thank you. Yun lang yun. All goods. Tapos, suga, par.
All good. Oo. So,
Suga ko eh.
Para maalis to mamaya.
Okay.